Hindi kami nakapagdalang kutsala. Kutsala! <laughs> Kutsara!
Ano da nga po kayo nito karigusan mi kini? So ayun mga idol, papunta na naman tayo ngayon sa dagat. Ano, mamamana naman tayo mga idol ng isda <clears throat> sa dagat. Pupunta natin mga idol ang kulay asol na dagat. Yan ang kasama natin na si G R Jinda. Shout out. Yan. Bilasong ko yan mga idol.
At siyempre mga idol, sinagupan na nga natin mga idol yung init talaga ng panahon. Pero nagtiyaga na nga lang kami mga idol kasi pagdating naman namin dun sa dagat ay mapapawi naman mga idol ang aming pagod. Bago nga pala kami mga idol umalis ay nag-usap muna kami ang apat. Pag nakahuli daw kami mga idol ng isda ay magsisinabawan kami. Isang pirasong isda at saka isang drum na tubig. At bago nga tayo mga idol magpatuloy ay huwag yung kalimutan na mag-follow and mag-like and mag-comment para po palagi po kayo updated po sa aming mga bagong video. Bali mga idol, ang dala nga namin mga idol na pana, itong dala ko, tsaka yung dala ng kasama natin na, na sobrang napakahaba mga idol ng pana niya. At patuloy pa rin tayo mga idol sa ating paglalakad. Sobrang init talaga mga idol ng panahon ngayon. So tiyaga-tiyaga lang tayo mga idol. Kunting tiis na lang, malapit na tayo. At ayan na nga mga idol, mal malapit na tayo, natatanaw natin mga idol ang dagat.
Ito na. Malapit na tayo.
Kunting tiis na lang mga idol ay malapit na tayo mga idol sa ating pupuntahan, kung saan makikita nyo mga idol ang sobrang asol ng dagat.
Yan.
At saka napakaganda mga idol at ang presko pa ng dagat. Samahan nyo kami mga idol. Ayan mga idol, malapit na tayo mga idol sa ating pupuntahan.
Ito mga idol, ang dinadaanan namin dito. Sobrang hirap mga idol. Ayan. <laughs> Ito na yung nahuli natin. Yan o. Ito. Ito natin mga idol. Ito mga idol, ang tawag nito, pugot dito sa amin, pugot ang tawag dito. Pero may ulo siya mga idol oh.
Pugot ang tawag pero may may ulo. Tingnan natin. Niluluto na namin yung kanin. Ay! <laughs> Mahulog. Yan mga idol, oh. Yan yung kanin. Ah.
Hinuhubasan na.
Hinuhubasan na. <laughs> Mamaya mga idol, yung isda naman, sasabawan natin. Ito na mga idol, ang sinabawan natin, oh. Yan. Yan mga idol, oh. Siyempre mga idol, meron yung okra. Tapos, yung pampasarap natin dyan ng mga rekado, kompleto rekado yan mga idol. Diyan kayo mga idol nag-inom ng tubig. Dito mga idol.
Sol!
Yan, sold mga idol. Ang sarap mga idol ng tubig dito sa bato. Yan mga idol, oh. Ang,
Your Mountain Dew.
oh, parang mineral mga idol. Dandahan lang, baka mahulog ka. Anong meron dyan? Paniki.
Tuko.
Tuko.
You, I know you're everything that I've been looking for. And I, I look into your eyes, I couldn't ask for more. So it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need a little time. So if I ever fall in love again, sometimes when this broken heart.
Let's go na tayo mga idol, luto na. Yan mga idol, oh, luto na ang ating sinabawan. Sinabawan na isda. Yan na mga idol, oh. Yan, ito na mga idol yung kanin natin. Yan, oh. Tara, kain na tayo.
Ah, ay, wow!
Yan, sarap niyan. Tingnan niyo mga idol, oh. Wow! Sarap mga idol talaga kumain dito sa tampi ng dagat.
Ang pinang
Yan, oh. Ang ganda dito.
yung sa akin.
Yan. Tara, kain na tayo mga idol. Let's go!
Yan mga idol, tapos na ako mga idol kumain. Yung tatlo hindi pa. <laughs> Yan mga idol oh. Mamaya mga idol, ah, manguha pa kayo mga idol, maghuhuli pa kayo mga idol ng isda, mamana pa kami. Maraming thank you mga idol sa panonood. Thank you for watching sa inyong lahat. Um, hanggang dito na lang po ang aming video. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye.